Napakabilis ng panahon, no? Parang kailan lang. Natatandaan niyo pa ba yung mga bagay na to? Ito yung mga libro kung saan tayo unang natuto, bumasa, kung saan tayo unang natuwa. At kahit hindi pa uso ang cellphone noon at mga gadgets, dito tayo tuwang-tuwa. Nakakaalala pa ba ng ganitong libro? Yung ginagamitan ng magnifying glass kasi may hahanapin ka ditong isang tao na sobrang liliit na mga drawing. At ito mga pop-up book na tinago ko pa to na sobrang tagal. Yung iba dito na-publish noong 1993 pa. Sobrang creative ng libro na to dahil ganito, gumagalaw, may hinihila ka, may bubuksan ka. 'Di ba nakakamiss yung ganitong mga libro? Naaalala ko pa noon, nagpupunta pa kami ng library ng mga bata kami para lang mag-research. Nais ko lang ipaalam sa mga new generation ngayon na ang library na uso ngayon ay yung social media. Dito na sila nagre-research ngayon. Andyan na kasi si Google, si FB, at syempre, any social media platform na sikat ngayon. At pinangako ko sa sarili ko, pag ako nagkaroon ng anak, ipapaalam ko pa rin kung ano yung una kong natutunan. Dahil ang anak ko ngayon ay isang batang new Gen Z. Nais ko pa rin ipaalam sa kanya na itong mga libro na to, dito ako unang natuto at bumasa. At syempre, mabilis magbago ang panahon. Nakakamiss talaga. Pero kailangan natin sumabay sa agos ng pagbabago ng mundo. At sa makabagong henerasyon ngayon, ipapaalam ko pa rin kung ano yung mga bata noon.